Eta, naka-cheat ne, naka-cheat ne. Ilalay, ilalay. Wala ne. Yak, bagong, ew! CFE man. Oh, talaga, oh, nag-cheat sila. Sinasabi niyong, hindi po ako cheater. Pumasok na naman yung dalawa.
Yan na.
Yak! Cheater talaga. Yan na naman si Tanke! <laughs> Mabaw, gista na panot! Yung naka-yellow! Yan na, yan na, yan na. Si Maverick! Sa Maverick! Oh, cheater din yan. Oh, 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 oh.
Kalkal man.
Kitan, apay. Teka, mamaya, tangina mo.
Yan na.
Apay.
Kay charge deta ko nak may sa ah.
Apay, anong ka de? One, natan di koko. Yan na naman, si... Yan na, oh, yan na, oh, yan na, oh. Jug, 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 jug.
Second account.
Second account for...
First account, Manags. Manags si Ami.
Wala, second account ko Jen Maverick.
Han guys, di ka. Third peto.
Oh, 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 oh. Naglaingan, naglaingan, naglaingan. Deta mo ni Johnson's Baby Oil.
150. 1 page lang po kayo. Ay, 2 page lang.
Tayo natin si ano. Yan, yan.
Oo, tayo tayo, tayo tayo, mamaya.
Tayo naman talaga eh.
Sige, sama ko.
Tayo naman talaga eh.
Tayo, tayo.
Oo, tayo naman talaga eh. Ha? Hindi na. Pwede na eh. Tayo naman talaga eh. Kaya ka pa nasa picture ah. Kaya ka pa yata nasa picture.
Nasa yari ka?
Nasa yari ka.
Hirap eh. Nagbukas na nga kami ng shirt eh, ginagano na lang yung daliri namin.
Dear
Para tayo makapalaban yun. Ang ganda ng mga ano eh, oh.
Buhay mo.
Ano?
Bench bandit.
Ano? Ano? Kumalma ka!
My name is Wayne. Nagduwa ka din eh. I
Hoy! Hindi ako ganun ka-item!
My name is Wayne.
Siya yung ano yun, yung madilim na madilim na ulap na.
Ano?
Yung madilim na yung ulap. Yung
Nimbus. Ano ba yun?
Gago. Walang tawag sa ko.
Sabi na nga yun eh. Apat yun eh.
Oy! May pangalan ba yung maitim na ulap?
Di ba apat yun yung mga pangalan ng ulap?
Oo, pero hindi, ano yun? Wala pangalan yung itim na ulap.
Nimbus. Ano yung pinaka ano, itim na ulap nun? Ano bang pangalan dun?
Magkano?
Wala, gago.
Nimbus yata yun eh. O Cumulus.
Dalawa.
Alam ko meron nun eh.
Pinakamaganda rin yung button eh.
Ha?
Sa junk shop nga, di ba? Mura lang yun.
Tama.
Siya ang naalala ko. Tara, tayo tayo. Oy! Tayo tayo.
Si Cholo?
Pero, ewan ko na, tanong mo na kaya.
Pera.
Kaya sa mga
Ah, kami pumunta, maglalaro ka lang naman eh.
Ganda nga yung api sa bahay niyo.
Parang yung ginagawa ni Cholo. Cholo yung
Hindi ako sa PC ko.
Wala talagang pasagot ng PC. Kahit PC man lang.
Oo. Pag ano naman, pag nanalo naman, ano, bibigyan ka na lang, pambayad ng PC.
Bayad nila lang.
Kaya naman.
Pero kaya naman yung masambong eh. Pwede rin tayo.
Jalo, dadalo kayo, Jalo.
Talo kami rin.
Talo na naman kayo.
Ayan si Champion, ano, si ano.
Kasama namin si John.
Talo kayo.
Naban lang yun eh. Kung hindi naban yung ano.
Mali ako. Ako yung pinakamali ron eh. Hindi ko sabi sa kanila na, oh, nawala rin sa isip ko na kami yung second pick pero two picks kami.
Hindi ko sa mga kampante na ako eh.
Kaya kinuha yung ano.
Pipiliin ko si Dude, kala ko first two picks na.
Kaya sinabi ko kasi, di ba, pipiliin mo si Dude. Kaso parang nawala sa isip ko sila yung first pick.
Binan na si ano, binan na si Medusa. Kala ko first two picks kami, hindi wala pa kontak kay Dude.
Ayun na yung kala ko wala.
Eh, sino ba nagban ng Medusa?
Sila!
Oo nga.
Hindi naman tayo nagban ng Medusa eh.
Gano'n ang diskarte mo pagka skill 10 kalaban mo? Yung magic.
Ano?
Oo, okay.
Parang hindi,
Pwede, first kill.
Range.
maganda rin hindi mawala sa lineup si Medusa, no? Lakas din kasi mag-ipon.
Hindi mo lang.
Maganda rin pangharas.
Mahirap patayin.
Oo, maganda pa pangharas.
Ano? Maganda siya 3v3.
Maunang 4B.
Pero pag 5v5,